Total po nito dahil may District Engineering Office 8.5%, COA 1%, Contractor 5%, Losing Bidder 3%, Actual Project Implementation 30%, 83.5% po. Tama po. Ang binabawas po sa pagbinaba ang pondo. So magkano po natitira nila sa pondo sa mga commitment?
Yes. Commitment po, yun po, yung 25 to 30 po.
Lahat-lahat po, lahat-lahat, pati sa inyo na po. Bilisan lang po natin.
Commitment po sa back po ay
Kaya nga po, estimate na lang sir, magkano natitira para sa proyekto? Magkano po? Ulit.
30 to 35 po. Opo, 30 to 35.
30% na lang to 35.
Normally po ganun.
Dahil yung 65% na sa commitment lahat.
Sa taxes po and commitment. Yes, sir.
Taxes and commitment. Pero mas marami yung commitment.
Yes po. Yes po.
Okay, kaklarify ko lang, Yusek, ano, pag congressman, senador, 30% po ba ang binibigay ninyong komisyon o yung pinapadala ninyo?
Your Honor, kay Congressman Zaldy po is 25 nga po. Kay, sa Senador po, wala po akong knowledge. Basta si Usec Bernardo po ang nagsasabi sa akin na ganun po. At
So it's Yusek Bernardo ang contact po ng mambabatas, hindi po kayo rekta.
Yes po, Your Honor.
Alright. Ngayon, kay Carlo Rivera, yung pinagdeliveran mo ng pera sa Valle Verde, sino po? Si Congressman ba mismo ang tumanggap?
Yun po, inuutos lang po namin sa driver. Sila po ang nagdi-deliver po doon.
Yung driver.
Opo. Yes, Honor.
Ay yung po doon sa Dahlia, sa Fairview.
Yan po is, bibigay lang po sa akin ni D.E. Henry yung contact number. Then po-forward ko po sa kanila.
Sino yung nakakausap mo po sa contact number?
Number lang po yung binigay po sa akin. Then pino-forward ko po sa driver. Sila na po ang nag-uusap kung saan mag-meet.
So hindi mo actually alam kung sino yung doon sa kabilang linya, kung sino yung number na yon. Wala po sinasabi.
Apo, Your Honor. Wala po.
Alright. Balikan ko mamaya, Mr. Chair, siguro sa second round ko. Puntahan ko lamang po si Ginoong Bryce Hernandez. Mr. Bryce, yung pinagsasabi po ni Yusek Bernardo, tama naman po. Agree po kayo o may kulang?
Your Honor, parang kulang po yung commitment na binanggit po ni Usec Robert. Kasi as per instruction po sa amin ni Boss Henry, nasa 25% po ang pinapaprepare na obligasyon.
Okay, pero yung sinasabi po niya kasi 15% para kay Olaivar daw. Pero every time po ba 25 ibinibigay niyo lahat?
Pag po gano'n na senatorial funds, ano po, minimum po yung 25%, nagiging 30 pa nga po.
Pag sa senador dinideliver?
Sa tao, staff po ng yes po.
Sa staff po ng senador dinideliver.
Yes po, yes po, Your Honor.
So nasa 30.
Yes po.
Yung mga tao po nabanggit niya na bago ngayon, tama po ba yon? Or ngayon niyo lang po narinig?
Your Honor, ngayon ko lang po nadinig yun. Hindi ko na po abot yun, Your Honor.
Balikan ko po si Engineer Alcantara, ito mga tao pong nabanggit, sina Chiz Escudero, sina Nancy Binay, Bong Revilla. Personal na po ba ninyong na-meet ito? Or paano po, naka-text ninyo?
Hindi po, Your Honor. Ngayon ko lang po narinig about Escudero, Binay, yung Bong Revilla po, yung 300 million, si Usec Robert po ang nabanggit sa akin na sinabi ko po sa affidavit ko po. Wala po akong komunikasyon, hindi ko po sila nakakausap. Ang kausap ko lang po ay si Usec Bernardo po.
Okay. At one point, nakapunta ka sa birthday party o ano, alam mo yung mga kababayan ho natin, baka may mga litrato po, nandun po kayo sa mga birthday, sa mga ika nga, kasalan, what have you.
Wala po. Kay doon lang po sa okasyon ni Senator Jinggoy na sinama nga po ako ng mga dating kasamahan ko po. Nagpa-picture lang po ako. Kahit naman po, kung sino po yung nakita ko doon, ang tanda ko po. Kahit po kay, ano ba yun? Sino po yung tumakbong senador na Dagdigon, attorney, ano ba yun, Dagon, yung ano po. Nagpa-picture pa po ako doon eh. Yung ano po, attorney, ha?
Gadon.
Gadon.
Atty. Larry Gadon.
Opo, nagpa-picture pa po ako. Basta kung sino po yung nandoon.
So sa palagay mo, doon sinabi niya po, nasaan kaya napunta po yung 10%?
Eh, it's either po kay Boss Henry o kay Boss Robert. Hindi po sa akin.
Okay. Pero 25 sigurado ka.
Opo, Your Honor.
Okay. Alright. Dito po kay Ginoong JP. JP, agree? Dito po sa sinabi ni Usec Bernardo. Tama po.
Agree po na 25% po to up to 30% po yung pinagagayak po.
Will it be safe to say, Engineer Alcantara, na yung 10% napupunta lang siguro kay Usec Bernardo?
Wala po akong personal knowledge.
Pero kayo po, pag inabot ninyo na sa 25%, lahat po yun.
Yes po, ito po yung pinaprepare ni Engineer Carlo sa tamang 25 to 30. Siya po ang nagpe-prepare po lahat. Kami po sa box. May ano po yun? Yun po talaga yung percentage po, 25 to 30 po, Your Honor.
Okay, kaklarify ko lang, Usec, ano, pag congressman, senador, 30% po ba ang binibigay ninyong komisyon o yung pinapadala ninyo?
Your Honor, kay Congressman Zaldy po is 25 nga po. Kay, sa Senador po, wala po akong knowledge. Basta si Usec Bernardo po ang nagsasabi sa akin na ganun po. At
So it's Usec Bernardo ang contact po ng mambabatas, hindi po kayo rekta.
yes po, Your Honor.
Alright. Ngayon, linawin ko rin po yung para po sa Pass-through charges sa mga district representative, meron din po yan. Kasi pag yung tinatawag na parking fee, hindi naman niya lugar yun, hindi niya distrito, pero kailangan lagyan ng pondo doon. Magkano percent po ito?
5% po, Your Honor.
Hindi 6%, 5%.
Meron pong panahon na nag-6 po din 2024. Kasi po, yung pong, ito po ay sariling plano ko po. Actually po, ginagawa ko pong contingency sa iba at ang plano ko po talaga doon ay ibigay po kay Senator Joel po kung ano mo po yung makokolekta. Kung sino po yung mga, hindi naman po lahat, piling-pili lang po yung mga contractor na inaas ko na makahingi po ng tulong. Yun lang po, Your Honor.
Mr. Chair, nais ko lang po liwanawin ito sinasabing pass-through charge for the district representative. Ito po, kung ikaw ay hindi mo distrito at ibinaba mo doon sa distrito na yon, bibigyan mo yung congressman ng distrito na yon ng 6%. Tama po?
Sa representative po, 5 po.
Parking fee po, 5%.
5 po sa representative. Opo, yes po.
Unfortunately, your extra 2 minutes is up.
Eh, one last question na po. One last question.
Ah, sige, one last.
Total po nito dahil may District Engineering Office 8.5%, COA 1%, Contractor 5%, Losing Bidder 3%, Actual Project Implementation 30%, 83.5% po. Tama po. Ang binabawas po sa pagbinaba ang pondo. So magkano po natitira nila sa pondo sa mga commitment?
Yes. Commitment po, yun po, yung 25 to 30 po.
Lahat-lahat po, lahat-lahat, pati sa inyo na po. Bilisan lang po natin.
Commitment po sa back po ay
Kaya nga po, estimate na sir, magkano natitira para sa proyekto? Magkano po? Ulit.
30 to 35 po. Opo, 30 to 35.
30% na lang to 35.
Normally po ganun.
Dahil yung 65% na sa commitment lahat.
Sa taxes po and commitment. Yes, sir.
Taxes and commitment. Pero mas marami yung commitment.
Yes po.
Thank you.
Yes po.
Salamat po.
Thank you. Senator JV Ejercito is recognized.
Thank you, Mr. Chair. Again, I would like to get to the, ano, yung sistema ang gusto natin malaman po rito. Siguro, Engineer Alcantara, pagpatuloy, no, na naubusan ako ng oras noong nakaraan. Noong nakaraang hearing, nabanggit mo na sa affidavit mo na sa dami ng projects sa district mo at sa laki ng pondo na naibaba doon, hindi na kaya. Yung absorptive capacity nyo, ano na, no, nasagad na. Kaya nga sabi mo na ikwento mo na dahil bumabaha ang project sa Bulacan, nag-farm out ka na, no? Naghanap na kayo ng ibang distrito, nakakargahan. Tama ba? Diba yun ang sinabi nyo kanina?
Yes, Your Honor.
Nakakagulat na bilyon-bilyon piso pala ang pwedeng pakialaman ng district engineer. So, ganun ka-powerful o ang inyong kapangyarihan, no, na pwede na rin kayo na maglagay sa ibang distrito.
Your Honor, hindi po ako ang personally na naglalagay. I just want to clarify po this po. Upon the instruction of Congressman Zaldy Co, sabi niya, masyado nang malaki yung Bulacan. Pwede ka man tumulong na makapagbigay din sa mga ibang District. Sige po kako, subukan ko muna pong kumausap. So, hindi po politiko ang kausap ko rito. It's the district engineer. O gusto niyo ba, merong ganito, merong ganito. Kung sino ang interesado, papasa po ng listing sa akin, Your Honor.
So si Congressman Zaldy Co ang nagsabi na maghanap ka ng pwedeng kargahan.
Po, kung meron daw pong gusto, Your Honor.
So paano kayo nakapagbalagay sa mga projects? So, halimbawa, nabanggit nyo yung ilan sa kabilang distrito ng Bulacan. Medyo malaki rin kasi ibang ano eh, nakagugulat lang ako sa paglobo, no? From NEP hanggang GAA, no? Pakiulit nga ulit kung saan kayo nakapaglagay.
Tarlac first, Tarlac second, Pampanga third, and Bulacan second po. Ang tanda ko po ay parang una po 200 saka 300 po. Yun lang po.
So ikaw ba nagrekomenda sa apat na district engineering office na yan maglagay ng pondo si Congressman Zaldy Co o sila na mismo naglagay? Nirecommend mo na doon ilagay?
Ako po ang nagsubmit kay Congressman Zaldy Co. Galing po sa DE. Kinausap po yung mga DE, sino ang gusto at kaya. So kung gusto nyo, ito yung regulasyon. So nagpasa po sila sa akin. Pag nagpasa po ng listing, pinapasa po namin, pinapasa ko po kay Congressman Zaldy Co.
Nabanggit niyo rin ng huling hearing na hindi ito alam nung mga kongresista, ng mga distrito na nabanggit niyo, tama ba?
Yes po, Your Honor.
So, sige po, tuloy niyo.
Kasi, sorry po, sir. Di ilan po yung kinausap ko, Your Honor.
Hindi alam ng mga kongresista sa mga distrito.
Yes po, Your Honor. Opo.
So pag ganito yung scheme, kanina yung binabanggit ni Senator Erwin Tulfo yung parking, no? Parking scheme. Pag ganito, ibig sabihin, ito ba yung sagasa na hindi alam pero nilalagyan ng pondo?
Posible po, pero posible din po si DE kung nakipag-usap po sila sa...
Kasi dalawa yung ano, Mr. Chair, dalawa yung scheme dito eh, no? Yung isa na alam ng kongresista, may parking, gaya ng binabanggit ni Senator Tulfo kanina, pero meron din na talagang yung binanggit nyo na hindi alam ng kongresista pero talagang ilalagay, syempre, para magkaproyekto lamang. Tama ba?
Posible po, Your Honor.
So, ganun ka power, ganun ang inaano ko rito, napaka, syempre, ganun ka makapangyarihan din ang District Engineering Office.
Sen JV, I think yung Sagasa is walang budget yun eh. Babrasuhin nung ibig sabihin, hindi niya ka-level yun. Mas mataas sa congressman yun. Ibig sabihin, Sagasa po eh. Di ba kanina si explanation ni Bryce Hernandez dati, pag Sagasa, walang komisyon. Pero pag parking, meron.
Pero ito kasi talaga hindi alam ng kongresista eh, no?
Congressman Zaldy Co.
So, sa ganito, meron silang may parking fee o wala na
Opo, tingin ko po yung district engineer po ang makakasagot po doon sa pinagdala namin kung may usapan po sila ng politiko o hindi.
sa kanila? Bryce, can you confirm?
Ah,
Linawin ko lang po, yung sagasa po, ibig sabihin hindi po pinagpaalam sa congressman na ibababa tong pondo na to, pero meron din pong commitment to.
So binibigay yon, Bryce, sa mga DE na lang. Hindi alam ng congressman doon kasi hindi walang commitment eh. Tama ba?
Hindi po, may commitment po. Binibigay, iniipon din po ni boss yun.
Hindi, ang sinasabi sa ibang district. Hindi mo inintindi.
<laughs> Sandali.
Ang pinag-uusapan natin dito, yung ibang district po, Your Honor, di po ba?
Aba, yung ibang district, yung pong binigay sa ibang distrito.
Ang tinatanong ni...
So baka hindi alam ni ano.
I'm sorry, Your Honor, galing po ako ng washroom.
Hindi niyo alam, pinakonfirm. Anyway, hindi naman sa inaano natin na gusto ko lang matanong din yung kapangyarihan ng isang district engineer. Nabanggit nyo nung kamakailan. Yung pong mga proyekto, alam mo, si Senator Joel nag-request na mga school buildings at iba pa multipurpose yata para sa Bulacan.
Yes po, opo, opo, opo.
Tama ho. Pero sinabi nyo dahil ubos na ito, ito'y pinalitan nyo na lamang ng flood control projects. Tama ho ba?
Actually, hindi po ako ang nagpalit, Your Honor.
Sino po?
Sa central office po, kami po ni Usec Bernardo ang nag-usap.
Para palitan.
Pumunta po kami kay Secretary tungkol sa allocation po, Your Honor.
So, ganun din ibig sabihin, kayo po at si Usec Bernardo, kaya nyo napalitan into flood control, yung pong mga request na school buildings.
Actually, Your Honor, yung multipurpose building, ako po nagre-report lang po dahil sila po yung Undersecretary for Luzon kung any concerns po sa politiko na nasa kupang ko. Sa kanila ko po sinasabi, Your Honor.
O kasi, hindi naman sa inaano natin, no, pero naalala ko lang kasi si Senator Joel, consistent yan doon sa flooding at ayaw niya ng flood control, supposedly. Kaya nagulat ako, ba't siya nagkaroon ng flood control?
Yes, Your Honor.
At na kayo po ang nagsabi na kayo po, kala ko kayo lang ang D office, pero alam din po ni Usec Bernardo na pinalitan into yung pong request for school buildings and multipurpose.
Apo, yun po ay napag-usapan po sa namin ni Usec Robert saka ni Secretary Bonoan at that time. Kasi nga hindi na po kayang i-accommodate po yung 1.5 na request po, Your Honor.
At nabanggit nyo rin na meron alam nang hingi ba si Senator Joel. Hindi sa inaano ko, no, pero nire-reiterate lang natin yung inyo pong sinabi.
Hindi po. Hindi po, Your Honor. Gaya po na sinabi ko, ako po yung gumawa ng paraan at alam ko po kasi galit na galit po si Senator sa flood control po.
O, yun nga kasi kaya natin tatanong, Mr. Chair, para malaman natin paano nila napapalitan. No, kung sino, si DE ba
Hindi po.
kasama si Usec Bernardo.
Sa central office na po nagsasabit po ng listing, Your Honor.
So kanina po nasabi po ni Usec Bernardo